Nakasuway na mamug food trip ining linat ang ulos baboy unya halang-halang nga batikon sa manok. Aw wa pa mo kasuway, panuway mo. What is up ug mayong adlaw na po ninyong tanan diha, mga panuway? Naa na po ko sa inyong atubangan karon para magpalaway kay nagkatapok-tapok naman sa nikuyog akong mga pag-umangkon ya wala man gid may mahuna-huna ano yon saon taman nga daugan man ni sa scatter ni Dudong Mickey. O syempre ato ning gipalitan iyang daog para sa atong food trip karon. Wa gid nato pasaylo ang higayon kay murag nakabantay ko, murag talagsa na lang gid kay mi magkatapok karon sa akong mga pag-umangkon. Unsaon taman nga busy man sa kay ko kada weekend ya, kada weekend ra may taon ni makalugar kay naa man ni mga trabaho niya, ang uban pod estudyante. Usa pod gimingaw sige ko aning luto ni Dudong Walin kay mao man gini pinakabagtik nga manglutuay diri sa among pamilya. Kadaghan niyang giluto, usar gyud kuno kabuk iyang paborito nga putahe, katong sinugbang bangos, kay nganuman naa may foil. Pila ra gyud istoryang binutbot aw ato na din ning gipalitan og lamas kay lisod po kay ato ratong lat-an dito niya tubig, asin, bitsin ra di na magsilbi. Dapat kung vlogger kay ta palitan gid ta nag mga sagol nga perting daghana nya ato na lang sang giapilan og batikon sa manok kay para naa po tay alang-alangon. Murag hapit gyud may makumpleto grupuha, pero unsaon ta man ang nakabati aning panahon na kay likurban man ni kay dispiras man ni seleksyon nya. Akong mga kusinero nga si Dudong Jory mo si Dudong Warren kay di mi ni ganahan mo luto kung di kainom sa action kung kaguol may gani nilang igagaw nga si Ujek nga kugihan pug kaayo o nakakita gyud pamaagi. Nindot sa gid mag-inom ron kay naabot man si Elias atong tagaag microphone kay murag guol naman kay nignaong pildiro guro ni sa scatter ay murag dugay-dugay pa mo gid malata to atong gilat-an o sima-sima sa taning sinugbang batikon. Di sad mabasta-bastag piradas Dudong Chanix. Uy, kay murag kuha man jud kay niya ang QC, mga panuway. Anyway, balik tas nung giluto kay murag aksyon na magusla, murag dugay kay ni malata ning babuya. Duda na ko murag badlungon gyud duro kay ni sa iyang mga ginikanan sa una kay perting gahiag ulo, dugay kay nalata. Pero mag-finalize pa taan niya atong mga lamas nga isagol sa halang-halang og atong linat-an kay para usa na lang dayon ini kaluto ato. O syempre mangaon na dayon ta. Pero ni aksyon na gid mig kabalaka ning orasa kay unsaon ta man ang tindira sa mua, di naman mibaligyaan og limnon, mahadlok naman silang madakpan. Wa sila kay ba nga kami may muinom gud, mga gahi man mi diri sa Lapu-Lapu. Pero atik ra na, mga panuway ha, in town kami mga pamilyaha diri dako kay mig respeto kung kinsa tong nagdumala sa among syudad, so di gid mi magpabadlong kay lisod kaning mahimo tang buling sa katilingban, mga panuway. Congratulations dahil sa mga kandidato nga minidaog ha nya katong mga silingan or pamilya nga nag-away tungod sa eleksyon, pag uli na in town mo eh kay katong mga kandidato nga nagkontra karon sila in town mga amigo na kamo, wa pa gid mo nagtingog na unsa naman in town mo diha oy. Usa gid sa akong nabantayan basta ting eleksyon no kay panahon pud ni siya sa Tingguba sa pamilya, tingguba sa imong higala, tingguba sa inyong pagkasuod, tingguba sa inyong silingan. Kay kita man kung tao, grabe kita mo suporta sa tong kandidato. Nya naa kitay baruganan, nya maabot na sa oras nga grabe na kita mangdaot, nya wa ta kaybaw ang atong silingan taga pikas di ay. Usa ra gid ako maistorya ninyo. Ayaw gid mo palabi og suporta sa usa ka kandidato. Nga ibaylo na ninyo inyong relasyon sa inyong pamilya ug sa inyong mga silingan. Kay kanang inyong kandidato wa na kaila nimo. Human sa eleksyon di na na managad, unya inyong silingan ug inyong pamilya mao ra na inyo makita diha kada adlaw. Hapit na ko masuko ninyo. Suko na ra ba ko karon nga eleksyon kay wa gyud ko kadawat. Unsaon ta man, wa man gyud ko gilista. Anyway, balik tas tong giluto eh kay mura naman tag correct ani istorya kabahin sa eleksyon ay wara ba gitay kalibutan taon ana. Pero seryoso mga panuway, dapat kita mo move on na ng mga panghitabo sa eleksyon kay unsaon ta man, wa man palara ang atong mga kandidato. Syempre respeto ta sa uban, mao gayong eleksyon no, kay ang majority mao mo daog. Balik lang tas tong giluto eh kay unsaon ta man, nagisgot-hisgot naman ta kabahin sa eleksyon eh wa ta kabantay hapit na maluto day nga perti nang gutuma ba. Sa kataas atong mga gipang istorya, hapit na lang nako malimtan ang nagpa-shoutout pag miaging vlog. So shout out diay sa akong hugot nga abigo nga si Doy J Abuhan. Salamat kay sa suporta. Hinaot nga magpadayon gyapon kasi imong kamayong tao. Sa katong ganahan magpa-shoutout mga panuway, aw syempre you know the drill. Just comment down below para ma-shoutout mo diha niya. Ay kalimot og butang kung asa ka kay para kaybaw ko kung asa ni naabot niya tong vlog vlog pod. Nya mao to mga panuway, daghan kayong salamat sa inyong pagsubaybay. God bless mga panuway.